Hello, mga kakampon! Welcome back to my channel, Roy Molanda. Ngayon ay puntahan natin ang KM90 na matagpuan sa Infanta, Quezon. Kaya tingnan natin, tunghayan natin at lakbayin, bisitahin itong pinupuntahan palagi at dinarayo. Kung inyo makikita, ayan, maraming mga halaman. Nakaka-refresh talaga ng bonggang-bongga. Maraming tanim, maraming puno, at mayroon din dito mga cottages na kung saan pwede kayo magpahinga, pwede kayo magpabook. Ayan. O, di ba, ang halaman bonggang-bongga talaga. Di ba? Tingnan nyo, ay, effect talaga, especially yung sa bundok. O, makikita natin sa bundok, halaman, marami. Ayan, nakakawalang ng stress, nakakatanggal ng stress, nakakapag-relax, nakakasaya dahil makita mo ang maraming puno talaga na punong-puno ng green. O, di ba? Magandang tingnan. Marami rin tayong picturean. Ayan, nakangiti na ako dahil magpapapicture na ang lola ninyo. Ayan na, ayun. Di ba? Makikita niyo sa taas. Bandang taas, maraming mga puno, maraming mga halaman na nakatanim na pulang-pula. Ayan, bonggang-bongga talaga tingnan. Nakaka-relax, nakaka-amaze talaga ng bonggang-bongga. O, di ba? Mayroon din ditong swimming pool na kung saan ito naman ay overflowing. Dumadaloy lang, di ba? Ito ay refreshing, malinis. Ayan, di ba? Maraming tanim talaga ng bonggang-bongga. At malamig pa dito. O, di ba? Tingnan nyo, malinaw talaga ang tubig at malinis. Na sarap ng tampisaw ng bonggang-bongga. O, di ba? Dito marami rin, ayan, dito, malawak dito tubigan na kung saan ito ay magandang attraction. O, di ba? Parang lawa siya na kung saan ito ay bonggang-bongga tingnan. At may makikita ka pa dito malaking isda, o, di ba? At halaman ng bonggang-bongga, green na green, pulang-pula, maganda tingnan sa malayo. Di ba? Perfect talaga, bonggang-bongga. Kaya dayuhin na natin itong KM90, the Little Baguio Botanical Garden. O, di ba? Malamig dito talaga.
Especially, maganda dito yung may mga ka-date, char, di ba? Mga katropa, mga kakapon, na marami kayo dadalhin nyo dito ng bonggang-bongga. Dito na kayo magpiknik-piknikan. O, di ba? Dito na kayo gumala. Marami talaga dinarayo talaga ito ng bonggang-bongga, especially yung mga riders. May mga bikers din na pumupunta dito. O, di ba? Bongga. Kaya dumayo na kayo dito sa KM90 o ano pa ang inaantay nyo, dayo na kayo dito at mag-relax at tingnan ang kagandahan ng KM90 dahil dito ay maraming mga tanim, nakakapag-relax talaga. Kaya tara na, dito na tayo at mag-relax. O, di ba? Nakakapag-relax talaga yung maraming puno, maraming halaman. O, di ba? Ngayon, akyatin na natin yung taas ng KM90 talaga ng bonggang-bongga para makalanghap tayo ng sariwa-sariwang hangin talaga. Thank you for watching. Please follow my channel, Roy Molanda. Bye. Love you.